one hundred sixty-eight months.
seven hundred thirty weeks.
five thousand one hundred ten days.
one hundred twenty-two thousand six hundred forty hours. That's how long we've been together.
Aba, be, tingnan mo nga, akalain mo, napakabilis ng panahon, ano? fourteenth anniversary na pala natin ngayon. Hmm.
Grabe, oo nga eh. fourteenth on the fourteenth of January twenty twenty-two.
Oo, habang tumatagal, padami ng padami ang mga unforgettable moments natin.
Yes, oo, kaya naman, ang sarap alalahanin talaga ng mga yan.
Yan. Ah.
Siyempre, di ba, ang sarap balik-balikan lahat ng mga special memories na pinagdaanan nating dalawa.
Ang totoo nun, sa dami, ang hirap alalahanin lahat. Ang isang hindi ko makakalimutan, yung unang beses kita nakita. Yan.
Ayun, syempre, napaka-special niyan, di ba?
<laughs>
Kaya naman ngayon, i-share natin sa kanila ang ating fourteen fourteen.
fourteen fourteen.
Balik tayo sa ating first date. Naalala mo pa ba?
Siyempre, seven eleven sa Mendiola, November eleven, two thousand five. To be specific, four eleven ng hapon.
At dahil special day ito for us, heto ang aming trivia number two. We celebrate our Metsari every eleven eleven.
Tapatin mo nga ako, misis. Kailan ako mas gwapo? Nung una mo kong nakita o ngayon?
Siyempre, ngayon, kasi habang tumatagal, lalo kang mas gumagwapo. Yon!
Yon, eh ganito kami magkulitan ng misis ko. Kaya hindi halata yung trivia number three. Ang aming eleven years age gap.
Sabi ko nga eh, grade two pa lang ako, college ka na. Pero ito, seryosohan ha, yun naman ang nagustuhan ko sa'yo, ang iyong pagiging mature at mabait. And the list goes on and on.
Ako naman, bukod sa na-love at first sight ako sa'yo, lalo pa kitang minahal dahil napakabuti ng puso mo. Kaya hindi ko na pinatagal pa. Pasok, trivia number four. Ang aming unang prenup shoot.
Sa La Mesa Eco Park.
Di mo akalaing may take two yan, ano? Yan ang trivia number five.
Hello?
Kahit na Sabado ngayon, magbabangka kami.
Ang ating prenup shoot sa Bataan. Mga kapamilya, kapuso, kapatid, kabarkada. Sa wakas, nag-I do na si Missus for the second time.
Of course, some things are worth saying twice. Kaya naman it's time to say yes, oh yes, to our quick escape to paradise.
Grabe, jackpot talaga ako sa'yo, Beb.
Speaking of Beb, magandang trivia number six yan ah. Term of endearment. Bakit nga ba Beb, Beb?
Ba't nga ba? Babe? Be- Babi?
Baby!
Baby?
Baby yun!
<laughs> Oh, punta na tayo sa trivia number seven.
<laughs>
Ito ang pinaka sineselebrate natin today, ang ating wedding day.
January fourteenth, two thousand eight.
This will forever be one of the happiest days of my life, Beb.
Me too, Beb. I love you. Ang saya ng mga araw na yon, pero lalong sumasaya with number eight. Nang dumating ang aming first baby na si Zoe, ang aking mini-me.
Dahil sa sumunod na taon, eto na, ang number nine. Biniyayaan kami ng aming baby bunso at mini-me kong si Helga.
At dito na nagsimula ang adventures ng hashtag Familia Taberna.
Havana, half of my heart is in Havana, ooh, na, na.
This is our first time to do this as a family. I'm not gonna forget this forever.
Hey, Macho. Hi!
Hi, Mom.
<laughs> You! You need something from me! I knew it!
I want haircut.
Ah, T. Hi, Shabe. Where are we? And what are we looking for?
Uh, Sakai.
Ramen.
You're looking for ramen.
Ramen. We're looking for ramen.
スタートです。
The Taberna Kids in a mini roller coaster. Go, go, go! Woo!
Hey, ang ganda ng weather dito sa Nueva Ecija, Gapan.
This is...
Nagoyo ko kayo.
Hello! Hi!
Hey, uh, this is my car, this is your car in Japanese. Otomoto, otoko, otoko.
Thank you, Mommy and Daddy, for this birthday trip. I remember this forever.
Madami man tayong responsibilidad sa buhay, Beb, binibigyang panahon pa rin natin ang paglilingkod sa Panginoon Diyos. Yan ang number ten, ang tungkulin namin sa iglesia.
Si Daddy Tunying bilang guro sa pagsamba ng kabataan.
Si Mami Sel naman sa pananalapi at ang mga bata naman ay mga awit sa pagsamba ng kabataan. Itong trivia number eleven, eh, special to, Mami Sel, sapagkat ito po yung uh, wedding proposal ko. Huli second. Uh, wedding proposal ko kay Mami Sel.
Second.
Kung hindi ako nagkakamali, Father's Day ito nung twenty seventeen. Eh.
Mother's Day.
Siyempre, Mother's Day. Hindi, gusto ko lang malaman kung, kung natatandaan mo. Eh, pagkagaling namin sa Amerika, nauna ako umuwi.
Oo, iniwan mo kami.
Oo, oo. Eh, pag uwi nyo, ano nangyari? Ah, surprise.
Surprise!
Meron akong uh, wedding proposal kay Missus Isang sulat, ano?
Yan.
May singsing, siyempre. At nakalagay, will you marry me again?
Iyon.
Buti na lang, nag-yes.
Siyempre, mukhang mamahalin yung singsing.
Hulugan lang yun.
At dahil dyan, natupad ang number twelve, ang aming reaffirmation of vows on our eleventh wedding anniversary.
Pag iniisip ko yung buhay natin, lahat ng pinagdaanan natin, totoo, pakiramdam ko, eh, yun yung totoong meaning ng too good to be true. Pakiramdam ko, parang sobrang bait ng Ama sa atin dahil hindi naman tayo mayaman.
Sapat lang para sa pamilya natin, pero sobrang saya natin as a family. Lahat ng mga pinagpanata natin. Kaya maraming maraming salamat. I love you so much.
Di ko talaga akalaing mangyayari ito, kaya ninanamnam ko ang bawat sandali.
Pagkatapos ng ating reaffirmation, eh, patuloy pa rin nating sineselebrate ang anniversary natin pero mas simpleng paraan. Anyway, it's the thought that counts. Eh kaya nga, number thirteen, last year, nag-quarantine anniversary date tayo at kumain sa loob. Mas special to dahil D I Y ang handa natin para sa ating special day. Grabe, ade, yan na lang muna pwede naming i-share sa inyo, mga ka-tune in, ha?
Eh, teka lang. Eh, thirteen pa lang yun ah. Nasaan yung pang fourteenth?
Ade, ito, itong fourteenth wedding anniversary natin.
Hindi, hindi. Meron kang sinabi nun eh. Ang pang fourteenth talaga na trivia ay yung twenty-second wedding reaffirmation of vows.
May sinabi ba akong ganon?
May sinabi ka nun. Tune in kay Tunying Team, roll V T R. Alam mo, ikaw na talaga yung perfect na asawa. Kapag nagkaroon pa ng kasunod na third wedding yun, after eleven years ulit, sa twenty-second wedding anniversary natin.
Kailan ba yun? So, two thousand thirty.
two thousand thirty, twenty nineteen, two thousand, oo.
two thousand thirty. two thousand thirty. Buhay pa kaya ako nun?
Buhay ka pa nun.
O, sige, kung buhay pa ako, magkita-kita tayo dun, ha?
<laughs> Yay!
<laughs>
Ayan na kayo mga ka-tune in. Ang saksing buhay dito sa aming uh, third reaffirmation of wedding.
So, twenty thirty.
Sa ilang taon na tayo nun? Ako, matanda na ako nun.
Sa twenty thirty, pwede na. O, tama, twenty thirty.
twenty thirty, pwede.
Ayos, pwede, pwede.
Ayan ha, naka-record yan ha, sa twenty thirty.
Pag, oh, basta, baka pakasalin mo rin ako kung buhay pa ako nun.
Papakasalan mo ulit. Buhay ka, pero gusto mo, pa, gusto mo ngayon pa <laughs> patayin na kita.
<laughs> Matindi, may ebidensya. Pero seriously, be, I would love to marry you over and over again.
Wow! Wow, thank you, Beb. Ako naman, simple man o pangmalakasan man yan, ang importante, tayo pa rin ang magkasama.
Mm.
Ayan.
Ayun, happy anniversary.
Happy anniversary, Beb. Mwah!
Ayun, ayun sana.
So, that's it, Pansit.
Yun, pansit.
Ang aming <laughs> fourteen fourteen.
Ah.
Sana ay kinilig kayo sa aming uh, quick stroll along memory lane. Tama ba yun?
Yeah. Oh, parang, uh, parang walking down mem- memory lane, ano.
<laughs> Yeah.
Eh, gano'n naman talaga, alam niyo, sa pagsasama ng mag-asawa, I'm sure kabisado niyo to. Merong lungkot, may ligaya, may Masaya, may masayang masaya. Ah, basta importante, tiwala tayo sa Panginoon Diyos. Yung mga pagsubok na dadaanan natin eh, parte ng buhay yun eh. Di ba?
Yes.
Sabi nga eh, yun ay uh, nagpapatibay, nagpapalalim ng pagmamahalan sa isa't isa, no? Approve.
Approve.
Ay, paano? Bye! Happy weekend!
Happy weekend! Woo! Happy anniversary!
Woo!